Welcome to Stellar News Yo.
News YouTube News Hub.
Stellar News P H, U YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Sa kauna-unahang pagkakataon, nagsalita na ang aktor na si Dominic Roque tungkol sa tunay na estado ng kanyang relasyon sa aktres na si Sue Ramirez. Matapos silang maispatan na magkasama at naghahalikan sa isang bar sa Siargao Island noong Nobyembre, naging usap-usapan ang kanilang ugnayan at marami ang naghihintay ng kumpirmasyon mula sa dalawa. Dumalo sa premiere ng The Kingdom. Dumalo si Dominic sa red carpet premiere ng Metro Manila Film Festival, M M F F, twenty twenty-four entry na The Kingdom noong gabi ng Biyernes, Disyembre twenty, bilang suporta kay Sue na isa sa mga cast ng pelikula. Ang The Kingdom ay pinagbibidahan nina Vic Sotto at Piolo Pascual, kung saan kabilang din ang mga aktor na sina Cristine Reyes at Marco Gumabao. Kasama ni Dominic si Marco na matalik niyang kaibigan at boyfriend ni Cristine sa naturang event. Habang naglalakad sila sa red carpet, agad silang inusisa ng mga entertainment reporters tungkol sa kani-kanilang love life. Sa tanong ni M J Marfori ng T V five kung ano ang suporta nilang ibinibigay sa pelikula, sagot ni Marco, "Siyempre, we want to congratulate the whole team, cast, and production team. Grabe, sobrang ganda ng trailer nila and we can't wait to watch the movie." Hindi naiwasang tanungin din si Marco kung bakit naroon siya sa premiere night kahit hindi bahagi ng cast. Natatawang sagot niya, "Hindi, plus one ko lang siya," sabay turo kay Dominic. "Dominic, we're dating." Dito na nabaling ang atensyon kay Dominic at hindi pinalampas ng press ang pagkakataong usisahin siya tungkol sa umano'y relasyon nila ni Sue. "Dom, kayo na ba?" Tanong ng isang reporter. Natatawang sagot ng aktor, "Happy, pinagpapawisan ako. Wala na akong ibang masabi, Merry Christmas na lang." Ngunit sa huli, inamin niya ang tunay na estado nila. "Wala, wala. We're dating, we're dating. Happy naman kami together. We're going out and, ayun, kinikilala namin ang isa't isa. Sue, we're enjoying each other's company." Bago pa man ang pag-amin ni Dominic, nauna nang nagpahayag si Sue Ramirez tungkol sa kanilang relasyon sa MediaCon ng The Kingdom noong Disyembre one. Ayon kay Sue, "Basta I'm happy, we're enjoying each other's company. That's all I can say for now. Thank you po, we've been seeing each other." Ito ang unang beses na tahasang inamin ni Sue ang kanilang estado na naging hudyat ng kumpirmasyon para sa kanilang mga tagahanga.
Past relationships. Ang pagbuo ng bagong kabanata sa kanilang buhay ay galing sa kani-kanilang nakaraang relasyon. Si Sue ay nanggaling sa limang taong relasyon kay Mayor Javi Benitez na nagtapos noong nakaraang taon. Sa kabilang banda, si Dominic ay nagmula sa isang high-profile breakup sa kanyang dating fiancé na si Bea Alonzo. DominSue, ang bagong love team? Dahil sa kanilang pag-amin, tila nabuo ang bagong tambalan na tinawag ng fans na DominSue. Marami ang natuwa sa pagiging bukas ng dalawa tungkol sa kanilang relasyon, lalo na't bihirang ibahagi ng dalawa ang kanilang personal na buhay sa publiko. Sa kabila ng kanilang pagde-date, parehong nananatiling abala sina Dominic at Sue sa kanilang mga proyekto. Malaki ang suporta ng kanilang fans, hindi lamang sa kanilang love life, kundi pati na rin sa kanilang mga karera. Habang patuloy silang nakikilala ang isa't isa, nananatili ang excitement ng publiko sa magiging takbo ng kanilang relasyon, lalo na't tila nasa masayang estado ang dalawa.
Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? Feel free to comment your ano ang masas This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.